Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number fifteen, at number ten. Para sa three digits, number seven, number one, at number five. Para sa loto na anim na numero, number thirty-five, number twenty, number eight, number seventeen, number forty-two, at number nine. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number nineteen, at number ten. Para sa three digits, number one, number five, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number thirteen, number twenty, number thirty-seven, number nine, number thirty-one, at number twenty-two. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number eleven, at number seventeen. Para sa three digits, number five, number six, at number seven. Para sa loto na anim na numero, number sixteen, number four, number twenty-nine, number ten, number two, at number forty-six. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number twelve, at number seventeen. Para sa three digits, number three, number five, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number seventeen, number twenty-five, number ten, number thirty-six, number five, at number two. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number fourteen, at number nineteen. Para sa three digits, number two, number five, at number nine.
Para sa loto na anim na numero, number ten, number twenty-one, number thirty-one, number twelve, number twenty-eight, at number thirty-six. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number ten, at number sixteen. Para sa three digits, number nine, number three, at number seven. Para sa loto na anim na numero, number fourteen, number twenty, number thirty-eight, number eleven, number twenty-five, at number thirty-seven. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number fourteen, at number nineteen. Para sa three digits, number seven, number six, at number five. Para sa loto na anim na numero, number twenty, number eleven, number forty-four, number ten, number thirty-one, at number thirty-nine. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number fifteen, at number seven. Para sa three digits, number five, number two, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number two, number twenty-three, number fifteen, number nineteen, number thirty-one, at number forty-five. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number eleven, at number eighteen. Para sa three digits, number five, number nine, at number six. Para sa loto na anim na numero, number thirty-one, number fifteen, number twenty-one, number forty-two, number twenty-seven, at number thirty-nine.
Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number seventeen, at number twelve. Para sa three digits, number four, number one, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number eleven, number seventeen, number thirty-six, number nine, number twenty-five, at number three. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number one, at number seventeen. Para sa three digits, number nine, number two, at number three. Para sa loto na anim na numero, number twenty-two, number eighteen, number twenty, number thirty-five, number nineteen, at number eleven. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number fourteen, at number seven. Para sa three digits, number five, number eight, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number eleven, number eleven, number twenty, number thirty-three, number twenty-six, at number nineteen.